Morning mga ka-adventure. Natutuwa tayo, nandito tayo sa post office ng Puerto Princesa. Ito na yung ating Google Ads. Maraming salamat. Kuha na natin yung Google Ads natin. Ilang buwan din tayong naghintay. Tanghali mga ka-adventure. Dumating na yung ating pinakahihintay. Umabot na ito January pa. Matagal na pala. Yung hinihintay natin ay galing sa Google Ads. Andito na siya. Yan. Yan. So, bubuksan natin na mga ka-adventure kung ano yung laman nito. Kinakailangan maingat natin siyang buksan kasi nakalagay remove inside. Ano to? Remove side. It is pirate na to? First? No, first. Okay. First na. Kung first. Okay. Ano? Tapos, ganito.
Meron niyang ano.
Natin siya bubuksan. Kaka-adventure. Ayan na. Ayan na. Bubuksan na natin. Adventure. Ano ba talaga
Basta yung meron siyang ano. Meron siyang guhit.
Doon kayo sa dito. Maingat natin siya ka-adventure na bubuksan. Eh, siyempre, nandito sa loob yung number. Number lang yan, ka-adventure. Number lang, pero wag ka. Grabing ka-special yung pagkakapahatid sa atin. Pagkakadala sa atin ng Google Ads. Kaya maingat natin siyang bubuksan. Hindi yung basta-basta lang. Tingnan natin paano natin bubuksan yan. Balik-balik pa rin natin para ganda. Yun. Yun na. Yun, dalawa na. Ito siya oh, nakalagay oh. Yan. Okay. Pa.
Ayan, Adventure. Siyempre, maingat natin, susundin natin kung ano yung sinasabi. Walang mawawala sa atin. Lahat lagi lang tayong magsusunod doon sa mga sinasabi o doon sa mga requirements.
Parang na full ano ka na.
Tingin daw? Tingin daw?
Naga-stop. O sige, tuloy, sige.
Okay. Tatlo na. Okay na. So ngayon, Google Ads. Bubuksan natin ngayon. Wow! Ayan. <laughs>
Hindi pwede pakita yan. Ikaw lang nakakaalam.
Instruction. Number 1, sign into your... Up.
Eh, cellphone!
Huwag makatama ng ano. Adventure, oh, mga macho.
Si Juan, mabait yan.
Mabait yan, may merienda.
Sa amin.
Ay, sir. Share nyo yan, share.
Yung mga macho ko followers, <laughs> mga ka-adventure.
Subscribe nyo.
<laughs> Oh, subscribe nyo.
Di yan maano si Sir Juan, di yan madamot. I-follow niyo yan.
Mabait yan.
Basta followers kayo niyan, ililibre kayo niyan.
Ang laki, laki ng followers ko isa.
<laughs>
Adventure.
Of course. Ganun, mga followers na malaki. Hello vlog, welcome to my guys.
Adventure. Abangan niyo ito si Boy sa channel ko. Ito yung magiging partner ko sa ano, sa pagbibideo.
Hello vlog, welcome to my guys.
Oh. <laughs> Abangan niyo yan mga ka-adventure. Mga ka-adventure, mga followers ko dito sa Aborlan, Palawan. No? <laughs> O yan, mga ka-adventure, paki-like, comments ang aking YouTube channel, Juan Adventure. Bye-bye! Please support my channel.